Magandang umaga, Davao, Mindanao at sa apat na sulok ng mundo. Ako si Merso Sibayan Cacho, ang inyong tagapagbalita sa araw na ito. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, magbahagi, mag-comment, mag-subscribe at pakipindot na rin ang bell button para sa mga bagong kaganapan sa channel na ito, Pinoy Rob YouTube channel. Mga ulo ng balita. Balitang lokal, Makaka- makakatanggap ng cash grants ang mga senior citizens para sa kanilang mga milestone. Nagsagawa ng sabayang indignation rallies ang mga grupo ng suporta kay V P Sara. Sinakal ng isang lalaki ang isang babae sa loob ng jeepney. Bagong kabanata sa kasaysayan ng politika sa Pilipinas. Impeach ng pangalawang pinakamataas na opisyal. Balitang pambansa. Ipinagbabawal ng D A ang poultry at bird prod- products mula sa Maryland at Missouri. one hundred sixty-four milyong pesos inilaan para sa Charter Day at insentibo. Balitang pandaigdig. Sinabi ni Trump na maaaring maging bahagi ng Russia ang Ukraine balang araw bago ang pagpupulong ni Vance at Zelensky. Babaeng nangalipin sa mga Yazidi na kababaihan at bata sa Syria, hinatulang makulong ng korte sa Sweden. Balitang showbiz, mas matindi pa sa pagkatalo ng Chiefs sa Super Bowl ang pinaka ang sinapit ni Drake. Walang pinagsabihan si Selena Gomez sa pelikulang walang pinagsisihan si Selena Gomez sa pelikulang Emilia Perez. Balitang pampalakasan. Philadelphia Eagles Q B Jalen Hurts di pa rin makapaniwala sa kanilang fairy tale win sa Super Bowl fifty-nine.
Ano ang susunod para kay Aaron Rodgers matapos iulat na hindi na siya kasama sa plano ng New York Jets? Trivia! Alam mo ba, ang Binondo sa Maynila ang pinakamatandang Chinatown sa buong mundo.
Ulat panahon, apektado ng shearline ang Southern Luzon at Visayas, habang Northeast Monsoon naman ang makakaapekto sa buong Luzon. Sa Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Quezon at Aurora ay makakaranas ng maulap at may kalat-kalat na pag-ulan at isolated thunderstorm dulot ng shearline. Ang Caraga at Davao Region ay nakakaranas ng maulap at kalat-kalat na ulan at thunderstorm dulot ng easterlies. Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera at sa buong bahagi ng Central Luzon at sa Calabarzon ay makakaranas ng maulap at maulan. Ang buong Luzon naman ay maulap na may isolated rain shower at thunderstorm dulot ng northeast monsoon. At sa buong Mindanao, maulap at isolated rain shower dulot ng easterlies. Tandaan, maging alerto, alisto. I'm Marvin Baguio, Ulat Panahon.
Balitang lokal. Seniors makakatanggap ng milestone cash grants. Sinimulan ng mga national ng National Commission of Senior Citizens N C S C sa Davao Region ang pamamahagi ng cash incentives uh, sa mga senior citizens na may edad eighty, eighty-five, ninety at ninety-five sa ilalim ng Republic Act one one nine eight two o ang Expanded Centenarians Act. Ang unang payout ay nakatakda sa Pebrero twenty-six sa Davao City Recreation Center. Makakatanggap ng one hundred thousand ang bawat senior kada milestone age, habang one hundred thousand pesos naman ang maka-, matatanggap ng mga centenarian na umaabot sa one hundred taong gulang.
Bukas pa rin ang aplikasyon para sa mga kwalipikadong senior citizens. Kinakailangan magpakita ng P S A, birth certificate o I D sa O S C A office. Nilagdaan ni Pangulong Marcos Junior ang batas noong Pebrero twenty-six, two thousand twenty-four upang matiyak ang pinansyal na suporta sa mga nakakatanda. Mga taga-suporta ni V P Sara nagsagawa ng sabayang indignation rallies. Nagtipon ang mga taga-suporta ni pang- Pangalawang Pangulong Sara Duterte sa Roxas Freedom Park, Davao City para sa in- isang indignation rally at candle lighting ceremony noong Pebrero nine, two thousand twenty-five. Suot ang hashtag Protect, Protect T V P, Protect V P Sara shirts. Lumahok ang iba't ibang grupo kabilang ang mga Kristiyano, katutubong Pilipino at Muslim upang ipakita ang pagtutol sa impeachment laban kay Duterte. Tinawag ni Convenor Rally Osman na walang basihan ang mga akusasyon at batikos ang Kongreso sa umano'y pagtutok kay Duterte habang hindi inaaksyonan ang isyu sa confidential funds ng ibang opisyal. Tampok sa rally ang ta- talumpati, panalangin at pag-awit ng bayan ko. Nangako si Usman na ipagpatuloy ang kilos protesta haba, hanggang sa bawiin ang reklamo. Sinabi naman ni Duterte na matagal nang handa ang kanyang legal team para sa impeachment sumi- simula pa noong Nobyembre two thousand twenty-three. Lalaki, sinakal ang isang babae sa loob ng jeepney. Nilinaw ng Davao City Police Office D C P O na ang insidenteng naganap noong Feb- Pebrero ten, two thousand twenty-five sa isang jeepney malapit sa Enrico Nograles National High School ay isang kaso ng pananakal at hindi hostage taking. Ayon sa ulat, walang dahilan umanong sinakal ng twenty-six anyos na si Renz ang nineteen anyos na si Al- Eliza, ngunit agad siyang pinigilan ng mga pasahero.
Kinasuhan ni Renz ng physical injury. Kinasuhan si Renz ng physical injury na pag-alaman na siya ay dumaranas ng depresyon matapos mamatay ang kanyang asawa. At mayroon siyang dalawang anak, hawak pa rin siya ng pulisya para sa medical at psychological evaluation habang nagpatuloy, nagpapatuloy ang investigasyon. Wala pang karagdagang ulat mula sa Baliok Police Station ukol sa kondisyon ng suspect. Bagong kabanata sa kasaysayan ng politika. Pilipinas nagtala ng unang impeachment sa ikalawang pinakamataas na opisyal. Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng Pilipinas, napatalsik ng House Representatives sa pamamagitan ng impeachment si Pangalawang Pangulong Sara Duterte. Bagamat naaprubahan ang impeachment noong Pebrero singko, two thousand twenty-five, hindi pa siya agad matatanggal sa posisyon dahil nagsis- magsisimula pa lamang ang paglilitis sa Senado sa Hunyo. Lalong tumindi ang hidwaan nina Duterte at Pangulong Ferdinand Marcos Junior mula pa noong two thousand twenty-three dahil sa hindi pagkakasundo sa budget, confidential funds at panukalang charter change. Ang pagbibitiw lalo sa kanilang alyansa, ang pagbibitiw ni Duterte bilang kalihim ng edukasyon noong kalagitnaan ng two thousand twenty-four ay nagpalayo sa palalo sa kanilang alyansa. Iginiit ni Duterte na biktima siya ng political harassment, lalo na sa lalo na matapos bawasan ang kanyang security detail. Patuloy ang tensyon sa politika habang papalapit ang eleksyon. Balitang pambansa. D A nagpatupad ng ban sa poultry at bird products mula sa Maryland, Missouri. Nagpatupad ng pansamantalang pagbabawal ang Department of Agriculture, D A, sa pag-aangkat ng mga produktong poultry mula sa Maryland, Missouri dahil sa bird flu outbreak. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Laurel Junior, ang mabilis na pagkalat ng H five N one, highly pathogenic avian influenza, H P I A I, sa U S ay nag-uudyok ng mahigpit na restriksyon, restriksyon upang maprotektahan ang lokal na industriya ng manok.
Sakop ng ban ang mga domestic at wild birds, karne ng manok, itlog at iba pang kaugnay na produkto. Ang mga kargamento na nasa biyahe na ay papayagang makapasok kung ito ay ginawa fourteen na araw bago ang outbreak. Ang mga hindi sumusunod sa regulasyon ay ibabalik o itatapon. Mahigit thirteen point two milyong ibon ang naapektuhan ng outbreak. one hundred sixty-four milyong pesos inilaan para sa Charter Day at insentibo. Naglalaan ng mahigit one hundred sixty-four milyong pesos ang pamahalaang lungsod ng Cebu para sa pagdari-, pagdiriwang ng Charter Day mula Pebrero katorse hanggang twenty, labin, uh, la-, dalawampu't walo, two thousand twenty-five, kung saan ang malaking bahagi ng pondo ay para sa insentibo ng empleyado. Ayon kay Mayor Raymond Alvin Garcia, magiging mas simple ang pagdiriwang ngayong taon na may budget na fourteen point milyong pesos. Ang pinakamalaking bahagi, one hundred fifty milyong pesos, ay para sa bonus ng empleyado. Kapag naaprubahan, makakatanggap ng twenty-five thousand pesos ang mga regular at casual employees, habang five thousand naman ang para sa job order personnel. Kabilang sa mga mahahalagang aktibidad ang Family Day sa Pebrero twenty-three, Testimonial Dinner sa Pebrero twenty-two at Taxpayers Night sa Pebrero twenty-eight. Ang Charter Day na isang non-working holiday ay ginugunita bilang anibersaryo ng pagkakatatag ng Cebu City tuwing Pebrero twenty-four. Balitang Pambansa. D A nagpatupad ng ban sa poultry at bird products mula sa Maryland, Missouri. Nagpatupad ng pansamantalang pagbabawal ang Department of Agriculture, D A, sa pag-aangkat ng mga produktong poultry mula sa Maryland, Missouri dahil sa bird flu outbreak.
Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Laurel Junior, ang mabilis na pagkalat ng H five N one Highly Pathogenic Avian Influenza H P I A I sa U S ay nag-uudyok ng mahigpit na restriksyon, restriksyon upang maprotektahan ang lokal na industriya ng manok. Sakop ng ban ang mga domestic at wild birds, karne ng manok, itlog at iba pang kaugnay na produkto. Ang mga kargamento na nasa biyahe na ay papayagang makapasok kung ito ay ginawa fourteen na araw bago ang outbreak. Ang mga hindi sumusunod sa regulasyon ay ibabalik o itatapon. Mahigit thirteen point two milyong ibon ang naapektuhan ng outbreak. one hundred sixty-four milyong pesos inilaan para sa Charter Day at insentibo. Naglalaan ng mahigit one hundred sixty-four milyong pesos ang pamahalaang lungsod ng Cebu para sa pagdari-, pagdiriwang ng Charter Day mula Pebrero katorse hanggang twenty, labin, ah, la-, dalawampu't walo, two thousand twenty-five, kung saan ang malaking bahagi ng pondo ay para sa insentibo ng empleyado. Ayon kay Mayor Raymond